Ayan guys, nailagay na yung mga bakal na lalagyan ng atip. Pagdating ng atip ay ilalagay na din. So, ayan na yan siya. Parang may porma na. Ayan na. So, simple lang. Simple lang yung bahay na pinapagawa ko. So, ayan. So guys, thanks for watching. Bye-bye. Yan. Sa tulong po ng mga pamangkin ay ayan na ngayon. Nakatayo na ang bahay. Ayan. So thanks for watching.